May nagsasabi, nababasa ko sa dyaryo, nababasa ko, naririnig ko sa radyo, television, nasa ang mga flood control. Nandyan ang mga flood control na overwhelm lang.
A few moments later.
I'm getting very angry. It's what's happening. Then, nakaka... Hindi naman, paano naman, biruin mo, wala talaga. two hundred twenty meters, fifty-five billion, completed ang record ng, ng public works.
Mm.
Kahit is, walang ginawa, kahit isang, wala, kahit isang araw hindi nagtrabaho, wala.
Opo.
Wala kang makita, puntahan ninyo, wala kayong makita kahit na ano.
Flashback.
Ngayon, sa pagpihit ng panahon, ang hagupit ng La Nina at mga matinding pag-ulan naman ang ating binabantayan at pinaghahandaan. Mahigit limang libo at limang daang flood control project ang natapos na at marami pang iba ang kasalukuyang ginagawa sa buong bansa.